Sa sa team ni Father Darwin Gitgano, kami mapasalamaton sa inyong kura paruko sa iyang pag-imbita ka sa inyong banindot o malinaon nga dapit din he, sa isla sa Pitugo. O kaninyong tanan, nga mitubag sa tawag ni ining maong sports and evangelization atong hatagan og osa kapakpak ang ato makaugalingon. Usbon ko, atong hatagan o osa, osa kapakpak ang ato makaugalingon. Osa na lagi. Last na lang yun. Atong hatagan o osa, osa o sa kapakpak ang atong makagalingon, Og atong ihatag sa Ginoo ang daghan masibang palakpakan. <laughs> Kini kay nakasinabot ra Ang akong pangalan ay ang Brother Paul San Pablo Alimah. Kining akong pangalan nga Paul gikuha ni sa akong mga peren sa pangalan ni Saint Paul. Ang akong middle name nga San Pablo mao na ang apilido sa akong inahan niadtong dalaga pa siya. Ang akong nanay si Marian Nieves San Pablo. Pero sa saksi pa ko di gyud ko ganahan nga mubitbit sa akong middle name nga San Pablo. Nga naman, kay kaming mga anti-Catholic, allergic kaayo me sa mga santos nga girecognize sa simbahan nga katoliko. Pero ang santos nga ganahan nako kani adto maoragyor si Bilma Santos og si Jodian Santos palakpakan atong Ginoo. I spent more than 30 years in anti-Catholic world. 36 years in exact. Because at the age 36, 36 ko na himong Katoliko since 2011. Ang akong 36 pa backward sa akong pagkahimugso na tao ko sa tinuuhan nga saksi ni Jehova. O sa akong pagkabatanon, wala mo sa sa akong pangandoy nga mahimo ko nga katuliko. Duharag yun ang ambisyon sa akong kinabuhi sa dihang ako bata pa. Una, mahimong usa kabanggiitan nga abogado. Ikaduha, sa dihang ang ako mga parents, mihangyo nako na Nga dili ko mo proceed o balaod, dili gusto nila nga mahimo kong ministro sa saksi ni Jehovah. Duha lang ang gusto nako nga ambisyon sa kinabuhi. O wala ko'y plano nga mahimong katoliko. Apan, although wala ko'y plano nga mahimong katoliko, ang Dios naghimo og laraw sa akong kinabuhi nga iya kong dadon sa simbahan nga niya ako nagbarog aron dipinsahan kini hangtod sa katapusan nga pagpitik sa akong kasing, -kasing. Maunang sa journey sa akong kinabuhi, dili nako kalimtan ang kinabuhi ni San Pablo. Si San Pablo, o sa siya kamang sa gitukod ni Kristo ng Kristyanismo. But on the road to Damascus, sa dihang miadto siya sa Damascus, aron puuhon ang mga sumusunod ni Kristo na ang dagan sa kinabuhi ni San Pablo nga kanhi Saulo. Og tungod sa kausaban sa ang kinabuhi nakabaton kita karon og usa sa mga banggiitang santos sa simbahan Katoliko no other than Saint Paul. Palakpakan nato Ginoo. My own road to Damascus is started When I underwent special studies in the field of argumentation and debate in order to destroy the Catholic Church. kay ako nakasinati ng ako mga parents sa gamay pa ko gisolong namo ang osa kasi ipde ngami abot sa among lugar sa Surigao. Gidala ko sa ako mga parents, nagdebate sila is alas do sa hapon na human tungang gabi eh. O dito na, na witness nga naluoy ko sa ako mga parents. Oldong ako mga parents tagilid diha sa argumento apan kita nga mga anak mubati yudta o kaluoy sa ato mga parents. So dito nag-start ang gamay nga hatred sa akong kasing-kasing. Nga istadihan ako ang Catholic Church. Gubun nako ang simbahan nga Katoliko. pagmudako nako na ko, pangitaon yun na ko ang mga Catholic faith defenders. Kay gusto nako silang inquintrohon as panimalos sa ilang gihimo sa akong parents. Maunang ay underwent special studies. Pero wa kahibalo nga sa akong pagtuon sa simbahang katoliko, maurasab ang gamiton sa ginoo nga taugon ko niya nining simbahan nga akong gipaningkamutan nga lumpagon apan sa ulahi ak ang akong pagtuo ang nalumpag palakpakan natong ginoo. Imposible sa akong part nga mahimong katoliko. Sa ako nang giingon, wala ko mangandoy nga mahimong katoliko. O ang ako mga parents sa dehang buhi pa sila, ila gibinlan og sulat. O kana nga sulat, ako nang giampingan o gimahal, ako nang gikompiled sa mga mahinong danon nga dokumento sa akong kinabuhi na kung usahay, mingaon ko sa akong mga parents, walay laing kadangpan sa akong kamingaw ang pagbasa sa ilang upat kapahina nga sulat nga akong gitipigan o akong giampingan. Pag makabasa na ko sa porsyon nga moingon sila, Paul, bisan unsay mahitabo sa kalibutan, ayaw gyud og biya sa atong tinuuhan nga saksi ni Jehovah kay makita rata ratapuhon sa paraiso. Ambot nganong dili mapugngan sa ako mga mata ang pagtulo sa ako mga luha. Mauka na ang nakapalisod sa akong pag-decide na magkatoliko. Kay gitugon ko sa akong mga parents na dili biyaan ang tinuuhan nga akong namatan. Pero salamat sa ginoo iya gihatagan o guidance nga makadeside nga talikdan ang akong kanhing tinuuhan bisan pa masakit ang paghibo niini doha ka mga verses ang gihatag sa Ginoo nako aron akong gamiton nga mao'y mulid sa akong decision webac 2011 Unsa man ning duha ka bersikulo? San Mateo 10:36 37. Those who love their mother and father more than me are not worthy to be my disciples. Si bisan kinsa daw kansang paghigugma saya maginikanan labaw sa paghigugma kang Kristo dili ka angay mahimong sumusunod ni Kristo. Ay kaduhang bersikulo, Acts chapter 5 verse 29, we must obey God first rather than men. Unahon nato pagsunod ang Dios. But it does not follow nga sa dihang gitalik ako ang ako mga parents nga gibudhi ko sila until now gibutangan nako sila Og espasyo sa akong kasing-kasing nga bisan asa man ko padung doong dili nako kalimtan ang gitisok nga pagtulunan sa akong mga parents nga mahigugma sa ginoo og mo serve niya. Palakpakan na itong ginoo. Pero nga nung nakadeside ako niya 2011, May 29, nga magpabunyag sa simbahang katuliko. As I said, like Saint Paul, I was also a destroyer of the Catholic Church din. But now, with the shining light of the grace of God, I became a part of this church. I wanted to destroy and serve God in the Catholic Church as a Catholic defender for more than 10 years. Palakpakan na itong sa so, unsang hinungdan nga nakadeside ako, lima, ka mga bugat nga katarungan. Ang una, ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Ikaduha, ang santos nga Eukaristiya. Ikatulo, ang mahal nga Berhen nga Maria. Ikaupat, ang kasaysayan sa Biblia. Ikalima, ang theological partiality sa mga protestante. Pero pasaylo ako nga kining lima dili nako ni ma share ninyo because my time is limited. Pero sige lang. Kay naa may panultihon sa Tagalog. Mapalad ang taong nagsasalita na maikli sapagkat siya ay posibleng maimbitahan muli. Pwede na ko kung balik din he. Kay may ilman si Padre Julius, kapabalikon ko din he. Mabalik ko pohon, hon, akong i ang akong sharing. Batas of now, mohatag ko o sa kabugat nga hinungdan ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo sa akong pagpaningkamot nga lumpagon ang simbahang katoliko, miabot ako sa punto kinsa man ang nagtuko sa simbahang katoliko. Pag-research nako sa akong tinuuhan nga namatan, nadiskobrihan nako ang nagbuntaog nga tingog sa kasaysayan nga ang saksi ni Jehovah nga diha ko nahimugso, diha ko sa tinuoray kay katong akong pag-serve kan ni Anto nagtuo mang yun ko nga katong akong pagserbisyo sa Ginoo yun to honest man ko nga ta og mahigugma ko nga mo-serve sa Ginoo pag nako nga ang saksi ni Jehova gitukod lang sa usa ka Amerikanong negosyante ang pangalan si Charles T. C. Russell gitukod nitong year 1872. O sa akong pag-study history from 1871 up to first century wala mangjoy migi nga kasaysayan sa Saksi ni Jehova. Pag-study nako sa Katoliko kay nagtukod mangyon si Kristo sumala sa San Mateo 16 onsa may giingon ni Kristo To is Petros et superhang Petram edificabo e klysiamiam et forte en non prebalibong ad versus iam You are Peter anak Irak anak Pandisrak I will build my church and even the gates of Hades shall not overcome against it. Pilag ko ni Kristo. I will build my church. Christ never said, I will build my churches. Ang ni Kristo, numerically one. Isa lang, Giresolve na ko. Asa sa duha ang tinukod ni Kristo. Ang pundok nga diha ko na tao. Ang pundok nga diha ko nagserve as minister, as pastor. O ang simbahang katoliko nga gipaning kamutan na ko nga lumpagon. Nga nung interesado ako sa isyo about ecclesiology, kay gitudlo sa among pagtulon sa saksi ni Jehova kining akong libro ng ikuptan, sa saksi ni Jehova ne ang title ini ang kamatuuran nga motultol sa kinabuhi nga way katapusan unsa may giingon sa pahina 114 sa libro sa mga saksi mato he kon buot nimo nga makabaton o kinabuhi nga way katapusan o malawas, kinahanglan nga imong pangitaon ang tinuod ng simbahan nga gitukod ni Kristo. Onsa ito sa mga saksi, niho ba? Kung gusto daw ang tao malawas, kinahanglan nga pangitaon niya ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Sayop bada'y nako kung akong tumanon ang giingon sa mga saksi ni Jehova. Gipangita nako na ang simbahan nga ang nagtukod si Kristo. Apan na diskubrihan ako ng saksi ni Jehova nga diha na himugso ang saksi ni Jehova nga diha nag-serve as pastor o ministro dili man tinukod ni Kristo. Tinukod man sa Amerikano. Ang tinukod, ang tinuod nga simbahan dili tinukod sa Amerikano, dili tinukod uma Makoryano dili tinukod sa mga negro ug labaw ng dili tinukod o mga inano. Ang tinuod na simbahan ang magtutukod ang ginoo. Gi-research na ko ang simbahan sa tibuo kalibutan. Kinsay ilang magtutukod. Mulutaw gyud sa akong research nga dunay taong nagtukod nga dili mao si Kristo. So asa man di ay ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang simbahan nga iyang gipanumpaan et porte en fere non at adversus iam. Asa ng simbahan nga bisan pa ang gahum sa imperno, bisan pang kamatayon, dili makabuntog nini. Kay gisaara ni Kristo, Mateo 28, 20 ego sum biskom sum omnibus debus osque ad secula seculorum. Simbahan nga dili mapukan, simbahan nga pagaubanan sa Ginoo hangtod matapos ang kalibutan. Ginoo, gusto nako mak ka ng kanang simbahana kay gusto nako nga magpasakop na ng simbahan nga imong gitukod, ang simbahan nga imong giubanan. Di ba dahil ka malipay ng imong simbahan tinukod ni Kristo o giubanan sa ginoo? Di ba, ba malipay? Malipay ta. O sa dihang nakit anako ang kahayag sa kamatuuran nga ang simbahan di ay nga gipaning na kung pukanon mao man di ay ang simbahan nga gitukod ni Kristo sakit sa akong kasing-kasing nga akong giatem nga buntugon ang simbahan ni Kristo nakaingon ako nga dili na ginuo ang akong gialagaran man? Nganong nung miingon man ang ginoo kang Saulo, on the road to Damascus, siya all, siya all, maat radefene. Aramay ko man to, sabi ni Saya, Saulo, Saulo, nga nung gilotos mo ako. Nganong nung giako man sa ginoo ang persecution, nga man magkita si Pablo o si Kristo, dugay naman ang ginoo, misaka sa langit. Pero nganong miingon si Kristo, nganong gilutos mo ako kay sa matag panghilabot ni San Pablo sa simbahan iyang mismong giatake si Kristo ngano man Colossians 1:18 Christ is the head of his body the church si bisan kinsa nga sa pagpangatake sa simbahan nga lawas ni Kristo tablara nga ilang giatake si Kristo mismo mo nang kuyaw di ay ang akong gihimo sa saksi pagod ni Jehova nagtuo ko nga nagserve ko sa Ginoo apan in reality nakig-away na di ay ko kang Kristo Mao kana nga iampo nato ang mga pastor nga hangtod karon nang atake sa simbahan wala pa na sila makamata nga ilang giatake mao mismo ang lawas ni Kristo, kayang simbahan lawas man ni Kristo. si bisan kinsa mga atake sa simbahan tablarang giatake nilang Ginoo pero salamat sa Ginoo nakamata ko sa kamatuoran 2011, nagpabunyag ko ang simbahang katoliko, palakpakan na itong wala ko migawa sa simbahan, sa Mother of Mercy Paris, inahan sa kaluoy. Nga nung inahan man sa kaluoy, kay ang akong konversyon bunga sa kaluoy sa Ginoo. Kay kung wala ko kaluoy sa Ginoo, hangtod karon giatake panako ang simbahang Katoliko. Apan salamat with the intercession of the Blessed Virgin Mother, the Mother of Mercy. Ni ako ang simbahang Katoliko, bunga kini sa dako nga kaluoy sa Ginoo sa akong kinabuhi. Palakpakan natong Ginoo. Wala ko mo biya sa simbahan sa akong pagbunyag nako ko. Sa sulim ni na naad ko sa ginungan, Lord, salamat. Nga dili unta ako angay nga kaluian kaya ako manggi atake ang imong simbahan, ang imong lawas. Pero salamat nga imong kaluyan. O Lord, tabangi ko. nga makapadayon ko sa akong pagpanerbisyo. I-continue na ko, Lord, ang akong pagpangalagad sa saksi ni Jehovah. Kunon sa man ang maayong kinabuhi nga akong gipuyan. Kunon sa man ko kadasig ka na saksi ni Jehovah. Lord, the more nga mahimaw kong active sa imong simbahan. Active gani ko ni atong dili tinukod ni mo, Lord damor sa imong tinukod. O Lord, tabangi ko nga magpabiling matinud-anon sa pagpangalagad kanimo hangtod sa katapusan nga pagpitik sa akong kasingkasing. -kasing. -kasin. Magpabilin ko asimbahang simbahang Katoliko hangtod sa katapusang adlaw nako niining kalibutan na palakpakan atong ini kinahanglan mahimo tang mga cute. What is cute? Letter C, Catholic. Letter U, Angel. Letter T, Da. Letter A, N. Unsa ang cute? What is cute? Catholic, until the end ang tanang nga katoliko nga magpabilin sa simbahan nga katoliko hangtod sa katapusan mga kiyot palakpak mga kiyot ang kiyot oh to ang t-shirt nga kiyot satbang na proud to be a catholic proud gani sila nga gitinukod lang sa amerikano proud gani sila nga tinukod lang sa pilipino kita tinukod ta ni Kristo. Ato ng isang ngao nga kamatuoran nga kita gitukod ni Kristo. So katong gusto mo kuha og t-shirt nga kiyot, train ta to kabuok, perti mo mong daghana sa makaon na lang. nang magpabilin ta sa simbahan nga gitukod ni Kristo. No matter what, sa mapanghailo sa laing tinohan, mao ka nang usa sa mga hinungdan nganong mi ako nga magpabilin as simbahan nga Katoliko. Sa unang tuig sa akong pagkakatoliko, daw ang akong kinabuhi way gipadulngan. Kay kadto makatoliko nga kanhi nakong giatake. Niingon man sila nga si Brad Paul, ispay na. Ispay ko sa Katoliko. One year, naglibo ko sa akong kinabuhi. Niingon ko nga, Lord, gitalik na ako ang ako mahinigugma sa kinabuhi. Gibiyaan ako ang akong tinuuhan ug midangop ko sa imong simbahan. Pero Lord, ang imong simbahan, unwelcome ka na ko. Gusto ko mo serve. Kunon saan ako ka-active sa saksi, gusto nako na nga idubli ka na, nga kadasing. Pero saan ako pag-serve, sa kasimbahan, nga dili, welcome ka na ko. Munang giabtan o almost one year, wala ko'y activity sa simbahan ka katuliko. Until nga doon pare nga nakadiscover nako, og miingon siya, Brad Paul, hatagan ka nako og radio program. Sa Mindanao, na programa sa radio ang tingo sa pagtuong katuliko. Palakpakan natong ginoo. ginoon. <laughs> Muna nga hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi, mo serve ko sa ginoo. Mutubag ko sa iyang tawag sa pagpanalipod sa simbahan ng katuliko mo na hinungdan nga naghibok og libro ang title Kalibre 45 dini po ha? ang posel nga Kalibre 45 mahal og makapatay kining akong Kalibre 45 barato ra pero makapabuhi sa pagtuo 30 tara kabuok, pero pwede mo mong daghana sa kiingon nako sa makaon lang So, dagang salamat o sa ako nang giingon, mapalad ang taong nagsasalita ng maikli sapagkat siya ay pwedeng babalik muli. Dagang salamat, dalaygon ang kaayo o kalooy sa ginoon.